Dumaan nila ni Heidi. Ang bahay nila, oh, ganda na, oh, may pintura na, oh. Yan, oh, dati kasi to, ano, wala pang pintura eh. Ang laki ng bahay nila, oh. Ganda ng bahay nila. Oh, ayan, oh. Dumaan ako dito kasi pasukin lang sila eh. National Highway, sa kabila lang, oh. Oh, di ba? May maganda may parente, di mo, inam timok tubig, diretso uli. Oh, di ba? Ang bahay nila, oh. Ayun si Heidi, oh. Heidi. Oh, yan, oh. Oh, yun. Oh.
Tito ano?
Oh. That's pretty. Yan. Wait lang.
Hmm.
Wait lang.
Ah, pare. Di
Kagang si Heids niyan daw, oh. Ito daw pa pakain niya sa akin. Oh, dinayo ko pa yan, ha. Ilocos Norte to. Oh, yung mga kagang tambok, oh, sarap mo mataba, oh.
Kagang ng Ilocos.
Oh. Ayan si Heids, oh, ang luluto. Oh. Ayos. Kain muna ako. Ayan, thank you pala kay Heids. Kay Heidi. Yun, pinakain tayo dito ng ano, kagang, sarap. <laughs> Sarap yung mga ano, mataba yung mga kagang kagang nila dito. Sarap.
Yan lang sila sa screen na yan. Ayun sa kabila din. Ay, oo nga, ano. Ayos. Taba pa ba? Mataba, no? Kinain ko, sarap. Diyan pala, yan pala yung screen na yon. Yung ano mo.
Ganyan yung nakuha ko nun eh, baka isang balde.
Isang balde na grabe, no? Dami bla.
Ano yung malakas na hangin?
Mm. Mm. Sarap, sarap mo, sarap. Kinain ko nga, sarap. Salamat ha, thank you. Thank you po. Ay, yun.
Agas muna tayo dito. Full tank. Full tank. Ayan, kain tayo kay I D. Full tank muna tayo dito.
Ay, sakit lang. Ah, one fifty. Na. Ay.
Huwag na boss, sa kabila na lang. Ay, marami pa pala eh. Di ba boss ah?
Ha?
sixty-seven.
Ha, sixty-seven doon? Ah.
Oh, wala unleaded. Hindi, oh, wala unleaded.
Ah, wala ka ba unleaded? Ah, wala. <laughs> Abot pa to?
Ah, marami pa naman.
<laughs> Wala pa daw sila. Ah, premium lang yung gas nyo. Wala kayo unleaded. Ah, sige sige, okay lang. Mayroon ba ron dyan sa kabilaan? May, oh, gasolinahan, sunod niyan.
Sa, sa, oh.
Meron dyan. Okay, thank you, thank you.
Tara boss, ano?
Ah, ah. Thank you, thank you. Ano tayo pa sa kabila? Ayan, salamat. Shout out nila ni Heidi, oh. Pinakain tayo ng ano, alimasag. Sarap. Yung kinuha nila kanina sa may doon sa uh, ano. Uh, sarap na ito. Tara. sixty-seven to pala. sixty-seven. Ano tayo pa sa kabila? Ayan, salamat. Shout out nila ni Heidi, oh. Pinakain tayo ng ano, alimasag. Sarap. Yung kinuha nila kanina sa may doon sa uh, ano. Uh, sarap na ito. Tara. sixty-seven to pala. sixty-seven.